Ito po kasi ang pinaka-alas kuno netong si Sara Duterte. Yan po ang sinasabi ng kanyang mga taga-suporta, yung 32 milyong boto. Magkakagulo nga daw pag kung sakali na magtagumpay etong impeachment proceedings na ito. Magkakagulo, wag daw subukan yung 32 million. Ngayon po, nagsalita na ang COMELEC tungkol nga dito sa ipinagmamalaking milyong boto ni Sara Duterte. Hindi daw kayang pigilin nito ang impeachment. Yun po ang totoo. Kahit nga ang presidente pwedeng i-impeach, ano siya? Siniswerte na pwedeng maligtas sa impeachment? Totoo na yung mga nag-file ng mga impeachment complaints, nako, matibay yung kanilang mga basihan, matibay yung kanilang mga grounds. Kaya siguradong uusad etong impeachment na ito. Kung sakali man na bago mag-eleksyon, siguro naman kahit papaano yung mga senators na tatayong mga judges ay magiging fair. Kung makitaan nila ng rason para nga tanggalin anong si Sara Duterte, siguro naman ay makikita rin yan ng taong bayan kung sino sa kanila ang magiging patas. Hindi pwedeng gamitin ng isang impeachable public official ang kanyang mandato sa pamamagitan ng boto para lang hindi siya mapatalsik o mapaalis. Kasi kinakailangan, kahit presidente ng Republika ng Pilipinas, pwedeng masubject sa tinatawag na impeachment. So, wag na po kayong magmalaki ng 32 million na yan. Wag na rin po kayong masyadong magbanta na kung ano ay posibleng magkaroon ng kaguluhan sakaling eto nga ay mag-succeed etong impeachment complaints na ito against Sara Duterte. Lalong gugulo ang bansa natin. Totoo. Katulad ng sinasabi rin ng ilang senators, magiging divisive daw or magiging divided daw ang Senado. Naku, ay matagal nang divided kayo. Ang problema kasi dyan, ang problema, saan ba yung majority? Sa katotohanan o sa laban para sa ating bansa? Or yun bang majority dyan ay mga pansariling interes lamang ang punto, ang intensyon, o kaya ay pagsilbihan ang mga Duterte? Yun kasi ang tanong eh. Pero tignan natin mabuti kung ito ay mangyari after election, baka pabor. Dahil, nako, mukhang mukhang maliligwak ang karamihan sa mga kandidato na ng mga Duterte. Good luck!